Ginagawa mo dyan, love? Ah, nag-ano ka naman ng linabhan. Ang bait talaga ng asawa yun, oh, mga kabayan, no?
Siyempre, kakatapos magluto, ano mga laban.
Talagang ano ah, dalagang, babaeng Pilipina. <laughs> Kasi ano eh, pagkatapos mag ano, luto, laban na naman eh. Pero mabuti nga dito mga kabayan dahil ano,
Uy, baka makita yung panty ko.
<laughs> Good morning mga kabayan. Welcome back to our channel. Ngayon mga kabayan is ano, ang ganda ng panahon at saka mga kabayan hindi tayo ano, gaano nakakapag-update sa ating YouTube kasi nga ano, nabisi na tayo mga kabayan dahil nag-umpisa na tayo ng trabaho eh. Tapos ngayon mga kabayan is ang ganda ng panahon dito sa ano, Ireland, parang summer na summer na yun, no, mga kabayan, no. Ang ganda ng araw. Nagpakita si Haring Araw mga kabayan eh. Ayan mga kabayan, ang ganda ng ano eh. Ang ganda ng araw ngayon eh. Ang ganda siguro mag ano ngayon, punta sa beach. So, ayan. Tapos mga kabayan, puntahan natin yung ano. Love!
Oh.
Wow! Yan mga kabayan, oh. Gising. Ano niluto mo, love?
Isda.
Ang sipag talaga ng asawa ko ah. Pinagluto ba yung ano natin?
Breakfast.
Masarap yan. Ano yan? Anong isda yan?
Mackerel.
Ayan, mga kabayan.
Lapit na. Ito na sausawan.
Nagluto. Wow! Naggawa pa siya ng ano, mga kabayan, ano? Sausawan.
Toyo.
Toyo. Sarap pa naman yan. Parang crispy-crispy ah, mga kabayan ah.
Ito pa, yung leftover natin kagabi.
Tapos, yung pa daw ang aming ulam, yung leftover namin kagabi. Ano yan?
Hipon.
Hipon na anong pagkaluto yan?
With garlic.
Ah, butter and garlic, mga kabayan yan, no?
Yes.
Sarap eh. Leftover namin kagabi mga kabayan eh. Tapos, meron na ba akong kape, love?
So, mayroon na, nandun sa misa.
Wow, yan oh, mga kabayan. Oh, nakaready na pala yung kape ko eh, mga kabayan eh. Yan oh. Ang bait talaga ng asawa ko mga kabayan eh. Yan mga kabayan, oh, nakaready na ang ano, ang ating kape pala eh. Ang swerte talaga ng may maalagang asawa mga kabayan eh. Pagising mo, mayroon ng ano, mayroon ng kape.
Kaya ngayon mga kabayan, hindi tayo gaano nakakapag-update sa ating YouTube. Hindi ako lagi nakakapag ano dahil nga pang-umaga ako eh. Alas 3 ako ng madaling araw gumigising mga kabayan. Tapos kasi nasa breakfast ano na ako, breakfast shift. Kaya busy mga kabayan eh. Tapos siyempre minsan ano mga kabayan, pag uwi ko ng bahay is ano, pagkagaling ng trabaho, natutulog ako. Kaya hindi tayo gaano nakapag ano, mga kabayan, hindi tayo gaano nakapag-update eh. Kasi busy nga. Ina-adjust ko pa yung ano ko mga kabayan, ina-adjust ko pa yung aking tulog at saka gising. Dahil nga minsan, ang hirap pala pag ano, layo madaling araw kasi yun minsan ang kasarapan ng ano, kasarapan ng tulog. Parang naka-alarm ka nga, pero ano ka pa rin, inaantok. <laughs> Yun mga kabayan ang ano eh, yung ating kinabibisihan ngayon eh. Tapos to, pagising ng umaga mga kabayan, kape, dahil sakto, di off tayo ngayon, tapos di off din yung asawa ko. Tapos magbre-breakfast naman kami mga kabayan eh, dahil nga luto na yung aming prinitong isda. Tapos yung ating mackerel pala mga kabayan, ano yan? Yung pinag-fishingan pa natin eh. Nung last year pa mga kabayan eh. Pero masarap yan kasi nga naka-frozen lang. Paglabas is ano, luto agad. Kaya masarap pa rin mga kabayan eh. Ginagawa mo dyan, love. Ah, nag-aaral ko naman ng linabhan. Ang bait talaga ng asawa yun, oh, mga kabayan, oh.
Siyempre, kakatapos magluto, naglag, ano ng mga laban.
Talagang ano ah, dalagang, ano, babaeng Pilipino. <laughs> Kasi ano eh, pagkatapos mag ano, luto, laban na naman eh. Pero mabuti nga dito mga kabayan dahil ano,
Uy, baka makita yung panty ko. <laughs>
<laughs> di yun.
Tsaka yung bra ko.
Yan oh.
Para mamaya.
Ang mga puti naman na yung ano.
Oo. Para mamaya. Mamaya ang gabi to i-on. Para tipid sa kuryente.
Yun. Wow, ang bait talaga. Ang ano pa, wais. Mabait na. Wais pa sa ano, matipid pa sa ano, sa kuryente.
Oo. Mas lesser kasi dito ang ano, sa gabi, ang kuryente. Kaya yung iba, sa gabi naglalaba, nagda-dryer ng damit.
Ngayon ba? Kaya pala.
Yeah.
Yan, tapos ito, at pangsampay na.
Sampay ko. Sa taas.
Ang dami pa namin bigas mga kabayan, no? <laughs> Yan mga kabayan, ang bigas.
Uy, lagyan mo yan dito, oh. Wala na.
Mga bigas. Ito na ang ating ano, ating prinito na isda.
Baso?
Meron na baso dito? Meron na.
Meron?
Yun, mga kabayan. Oo. Mainit na ano, mainit na kanin ng ating ano, pagkain. Sarap nitong ano, prinito na isda kasi mainit pa eh.
Bagong luto.
Bagong luto eh. Kain tayo, mga kabayan. Crispy nga. Na.
Hindi mo inayos ano.
Ay, wala, nakikwento ko sa ano eh.
May kutsara ako.
Wala.
Ba't hindi mo nagdala ng kutsara?
Natawa yung mga ano, yung mga katrabaho ko pag ano, pag kinikwento ko sa kanila na tatlong beses tayo kumakain ng ano, ng dati, ng kanin. Ano sabi nila?
Hindi mo sila sanay.
Sabi ko ano, kasi nga, three times a day, breakfast, sabi ko, lunch and dinner. Sabi nila, oh, ganun. Kasi nga sila, ano, mostly patatas or pag umaga, mga ano lang yun sila, di ba? Mga cereal, ganun sila mga kabayan, mga
Tanghali sandwich.
Tapos mga sandwich-sandwich lang sila, tinapay. Ganun sila eh.
Parang di na, eh, ano yata yung heavy meal nila.
Sila kasi nagre-rice lang pag ano, pag curry yung kanilang ano, kadalasan ganun eh.
Ulam.
Ito yung ulam.
Wait.
Kaya yun. Pero ako ngayon, mga kabayan, ano, pag pumapasok ako, hindi na ako kumakain. Doon lang din ako nagkakape eh. Tinatry ko rin. Tapos kumakain-kain lang doon ako ng tinapay. Tapos itlog. Yun ang parang breakfast ko eh. Parang minsan isang beses na lang ako ngayon kumakain ng kanin. Gabi na lang pag umuwi ako eh.
Oh, pero ano, nakain ka rin naman doon sa ano.
Pero kumakain pa rin ako doon ng mga ano, Sa hotel, sa trabaho.
Hotel.
Pero kasi meron kaming ano doon, libreng pagkain. Meron kaming kantin.
Sarap talaga ng hipon.
Sarap talaga ng luto man, oh.
<laughs>
Meron siya na ano, mga kabayan. Ngayon asawa ng hipon eh. Ay, masarap din naman kasi.
Hindi talaga ako magsasawa niya.
Halata nga eh.
Pero masarap din naman yung ano, pag bagong ano, luto, no? Yeah.
Ang sarap. Pero masarap nga din, di ba? Pinipili.
Mm. Hindi ko kasi gumising ng maaga.
Bago sa ano. Masarap din kasi mga kabayan yung ano.
Kaya, niluto ko na lang.
Pinipili. Tapos naman, butter lang at saka ano. Salt.
Lalagyan ng butter?
Pero pag dito, butter lang ganyan.
Ah, pag sa prito?
Tapos naman ano.
Mm.
Pero di rin siya crispy. Tama lang ang pagluto. Para malambot pa rin siya. Butter yung laman. Kanang Irish style. Kanang mga puti na pagluto.
Pag hindi ito maubos, iskabitsin natin.
Bagay. Kasi pag di namin naubos sa mga kabayan, naluto, ginagawa namin ano yan.
Sweet and sour. Sweet and sour.
Sweet and sour. Kumbaga sa atin, escabeche. Gustong gusto ko yung dati ng ano, ang mga luto ng matatanda na escabeche.
Oo, gusto ko din yun.
Sarap na sarap ako dun.
Mm. Hindi nga yun masahog.
Mm.
Pero marasa. Masarap. Kasi parang ano, hindi ko na yun ngayon nakukuha. Dati si Lola parang nagluluto yun. Luluto yun.
Ako nga, <clears throat> tinatry ko rin yan eh.
Hindi ko makuha yung lasa.
Pero di ko rin ano, di ko rin ma-perfect yung ano nun, luto eh. Hindi mo kuha yung tamang lasa nila eh.
Kami bitchin yun. <laughs>
Dahil siguro mga kabayan dahil sa ano, sa sobrang sariwa ng isda siguro. Mga isdang bato yung doon ang ginagamit sa amin lagi, madalas eh. Mga isdang bato, di ba? Mga isda ng probinsya, mga kabayan.
Gusto ko yung garlic. Sabaw. <laughs>
Ako kasi kahit wala ng, ayan, sawsawan sa ano, mga isda, na prito.
Awan?
Malasa ko na.
Oo, gusto ko.
Yan mga kabayan, dahil ano na eh.
Tapos kumain.
Tapos na kumain, hugas na naman mga kabayan eh.
Ako na naman ako ito ka maghugas. <laughs>
Siya na daw ang nagluto, siya na nag, ano, ano.
Ako pa ako nagluto, ako pa naghugas. Wala talaga.
Lahat na eh. Bait talaga ng asawa ko ah. Talagang ano na. Ang bait. Mapapasana all ka na lang eh.
Iyon, mga kabayan, ano naman tayo eh. Lusog-busog naman tayo, mga kabayan eh. Dahil nga, tapos natin kumain eh. Iyon, sa mga bago pala sa ating channel, please like at sa pa-subscribe. Papindot na rin bell button para lagi updated sa ating mga video. Maraming salamat, mga kabayan.